Oh, ang dami pa rin orchids po dito. Oh. Tara na. Susi. Hmm, da. Meris na po kami. Sige pa. So, ayun na nga, no? <laughs> So, katatapos lang ang ating three nights duty. Kaya ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog. So, shout out po sa mga subscriber natin na sumali sa ating, uh, ang tawag dito? five K subscribers, ha? <laughs> Congrats po sa ating lahat. Palamigin na natin. Ayan, shout out po sa mga sumali no, ng raffle natin, ha? Sila B M Probinsyano Vlog, sila Carlo, sila Lester, sila Pretty Miles, sila Mister Ter. Ayan, yung mga kaibigan natin ng mga sumali. Tsaka congrats po dun sa nanalo, dun sa ating mga tarapal at tsaka GCash. So ngayon, galing ko pa rin sa night duty kanina. Uh, ano ba ang gagawin natin ngayon? So, hindi ba nakita natin sa last na episode natin yung mga suggestion ng ating tiga B F A R. So ngayon pupunta po tayo sa bukid para, ayan, nakaprepare na pala yung ginawa ni Dade, para gawin yung ating pressure tank doon sa ating hatchery. So samahan niyo po kami ngayon ulit. Ayan, kasama si Dade para sa gagawin naming uh, pressure tank doon sa ating hatchery. Labas ko na po ba? Sige po. Ito nga pala yung Daphnia update natin. Sa kasamaang palad, ang dami ko ng Daphnia. Ang problema, kahapon, nag-crash na naman yung <laughs> population natin. Ewan ko ba? Pero, may, naki may nakita kong alternative food pa rin. So, bibidyo ko pag uwi ko mamaya. Sige po. Doon tayo kita-kita sa bukid. So, kinumpleto na ni Dade yung mga gagamitin natin habang ako ay natulog. Ayan.
Saan tayo bibili ng
Alin po.
gamit?
Ay, meron pa po bang bibiling gamit na iba? Sa Saragosa.
Ah.
Doon na lang Saragosa kami. Saragosa pala kami unang pupunta. Okay?
Daming bonggambilyang bloom ngayon. So, unang hardware na pinunta ni Dade, yan. Kulang pa pala kami ng materyales. So, ang ko lang natin, Dade.
Ha?
Ano pa ba kulang?
Marami.
Marami pa pala. <laughs> So, may poso dito. Ayan, oh.
Wala yun.
Gamit sa... Nako, may kanta.
Wala, wala.
Kaya wala.
Saragosa meron.
Saragosa tayo pupunta. Ayan po, ganyan po pala karami yung parts na kulang pa namin. So, maghanap po kami dito sa Saragosa.
<laughs> Meron na iba.
Sana makakompleto kami bago kami makapunta sa bukid. Hmm, may hardware po dito. Papasok. Ayan, F Y J. <clears throat> Yeah, yeah. May park dito sa gilid.
Para lang niya. Hello. Good afternoon.
Yung bago sa akin ni Kuya Ilin eh.
Meron ba busing na ano dyan? one and three fourth by three fourth?
Nandito si Dade. <laughs> Meron kaya dito. Dito po tayo sa F Y J Trading and Gravel and Sand.
Ay. one and one fourth na ba to?
One by three fourth.
Hindi, one.
Paano? One in one fourth by three fourth.
Oo. <laughs> one and one fourth by three fourth. Sa
Ang daming gamit dito. Alin din yung kwan? Alin ba yung necessity dyan?
eh, yan yung mga mahirap hanapin.
Bushing.
<laughs> Yan, meron dito.
Lahat ng listahan niya, binigay niya na.
Hmm.
Kukunin na nila. Kung ano wala.
Media po, twenty-three. twenty-six po pag three fourth. Ay, five eight pala, hindi three fourth.
Pag pagdudugtong-dugtongin. May bakal sa gitna.
Regular lang.
Hindi, plastic lang din dapat dun.
Ah, plastic po. Yun yung three fourth.
Wala ka ba nipling maiksi?
Ano?
Meron po.
Ayun, pang...
Kaso ano, may trade yun.
<laughs> Ah, may thread.
Dapat tubo. Kaka three fourth.
Oo nga, tubo. Eh, wala naman akong di unong
Ay, three fourth pala tubo niyo.
three fourth lang.
Oo nga. Ano.
Yung kasing nakakabit na ro sa pump ko, di uno. Kaya kakabitan ko na ng ganito.
Malaki naman yung isa.
Talaga rin.
Pang, pang ko lang. Palitan ko yung
Hmm. Kuha na lang pala, busing na lang din ang kailangan ko para tatanggalin ko na lang yung nipple.
Wala tayong kulang nun.
Malalaman. <laughs> Malalaman pagka nagkabit. Dagdagan mo na nga itong Teflon, gawin mo ng apat.
Teflon. Neltex.
Ayun nga, Neltex pandikit. <laughs> Neltex. Hindi ko maisip kanina.
Pan
<laughs> Pandikit nilista ko.
yeah. Pero alam ko may bagong bili ko dun kay Tito nun eh. Hindi ko alam kung nagamit na yun.
<laughs> Naka.
Marami nang nagamit nun. Sariling gamit. <laughs> Thank you po.
P V C, three port. Up, three port.
Na blue po?
Oo, apat.
Ano, bukas na? Ano kapal yung, yung steel matting natin dati? Yung ginagawa na? Nag, may nagtanong, ano ay kang kapal? D sais o D eight?
Galing steel matting.
Yung steel matting na ginamit natin nun. Atras ba? Ay, oo. Ere pa lang. Ay, steel matting.
Ay, ang ginamit sa
Sa circular pond.
maninipis, maliliit lang yung anong pagka twenty feet ang haba, maliliit lang ang bakal.
Kaya nga.
Yung makamalaki bakal nun, mga maliliit lang ang sukat.
Hmm.
Wala nung ganong haba.
Tanungin ko nga dito.
Kaya yan ba yung six by twenty na steel matting? Ilang kapal nito? Ah, hindi rin naman. Ah, magkaiba pa, no? Pero parang ito lang yata yung gamit namin. Magkaiba, oh. Ayan, oh. Pero ito lang ginagamit natin. Ito masyado na makapal. Ganyan po yung tsura ng steel matting na six by twenty.
Sa, pwede, pwede siguro sa loob.
Kompleto na?
Kasya ba sa loob?
Ah, uh, subukan po natin.
Eh, ano ako sa... Sige, patong mo ron.
Mahaba pala eh. Hanggang sa driver.
Yan, okay na yun. <laughs>
Thank you. Shout out ka, kuya. <laughs> Sige po. Yeah. Hanggang sa pasahero. May kulang pa ba tayo?
Wala na.
Wala na. So, ayan po yung mga nabili natin. Meron din po tayong biniling feeds sa hito. At kinulang na yung pagkain ng hito natin. So, punta na tayo ulit sa bukid. Kasya, kasya. Ayun sila ate. <clears throat>
Makapag...
So, tapat lang po ng J S R. J S R. Cycle, tabi ng L B C. <clears throat> Dito sa Zaragoza.
Ano yata na ako eh.
Ayan o, oh, meron po nagtanim po dito na sibuyas. Nag-harvest po sila ngayon. So, kakaiba yung ginawa niya. Hindi ko pa, hindi ko alam kung sino may-ari nito eh. Sa mga palayan po dito, may nagtanim ng sibuyas. Tingnan mo, kamukha din yung lupa ng palay. So, ibig sabihin, hindi po mabuhangin yung lupa po dito sa amin, pero nakapagtanim sila ng sibuyas. So, ibig sabihin, pwede pong magtanim ng sibuyas kahit, uh, anong ba tawag doon? Clay loam. Yeah. Gulat lang ako kasi tinan niyo mga katabi, oh, palay.
Ay, nakapag-harvest ng sibuyas. Dami, dami na harvest. <laughs> Ano pala dito? Aba, bagong gupit ah. <laughs>
Mukha ako sa tao.
Tita. Saan, uh, saan tayo paparada? Pwede na ba ipasok yan?
Hindi kaya sasaidin yan, nung mataas yan. Makakapasok na.
Ah, makakapasok na? May pumapasok ng kotse? Hindi, try natin.
Okay, daddy mo?
Mataas naman yan eh.
Opo.
Mataas naman yan.
Sige po. Ah, doon sa pagbabasa eh, sa kuwan ano? Eh, nakakapasok na raw.
May harang pa.
Ayun, oh. May kalabaw nang pumasok eh. Ang kuwan lang daw yung pagbaba. Pero mataas naman na daw yata eh. Mataas naman daw ito. Kaya? <laughs> Dahan-dahan. Ayan oh, may umaani na. Dito sa Panabingan. Kanino kaya ito? Ah, dire-diretso si Kuya. Ge, kukang ka.
Hmm.
Oops. Dahan-dahan bigla. <laughs>
Bagong tama si Venetia.
Sabi ko nga eh.
Ha ha ha.
Ah, may mga bulaklak na uli yung mga mangga. Aani na uli. Pagka nagbutil.
Hmm.